Ang maliit na Simba ay nagising na may isang yawning at stretching, handa na para sa isang pakikipagsapalaran, isang hamon na haharapin. Tapos narinig niya ang isang sigaw, isang tinig na puno ng takot. Isang hindi inaasahang kaibigan ay may problema. Papalapit sa tuktok ng isang bato kung saan ang hangin ay malakas. Nakasandal ang isang malaking buitre, may mali. Hindi niya magalaw ang kanyang pakpak, may tinik na nakabara. "Huwag mag-alala, kaibigan ko," sabi ni Simba. "Ililigtas ko ang araw." Isa itong problema sa mataas na lugar, pero matapang si Simba. Ang kabutihan niya ay kumikislap, isang kaibigan ang maliligtas. Tinitingnan niya, yumuyuko, tinitingnan ng mabuti gamit ang kanyang kakayahan sa paghahanap ng mga pahiwatig. Nakakuha siya ng pagkakataon. O Simba, Simba, tunay na leon, sa tapang at talino, alam niya kung ano ang gagawin. Dahan-dahan at maayos siyang umaakyat sa bato. Tumutulong sa bawat nilalang, ang kanyang pagliligtas ay perpekto. Ang buitre ay nanginginig sa pag-aalala, puno ng takot. Nag-aalok si Simba ng kaaliwan, "Ligtas ka," sabi niya sa isang magaan na bulong. Nagsasalita siya ng may kabaitan. Ang kanyang empatiya ay malalim, pinapakalma ang kanyang isipan. Naaalala niya ang mahalagang papel ng buitre. Tumutulong upang panatilihing malinis ang lahat, isang mahalagang layunin. Nakakita siya ng isang mahabang stick, matalino at manipis. Isang perpektong gamit upang matulungan siyang manalo. Nagpapalitan sila ng mga salita, isang malambing na bulong at awit. Sabi ni Simba, "Malapit na, darating na ang mahirap na bahagi." Ito ang plano ng malumanay na paa na may banayad at mahinahong paghipo. Ang maliit na gawa ng kabutihang loob na ito ay nangangahulugang napakarami. O Simba, Simba, tunay na leon, sa tapang at talino, alam niya kung ano ang gagawin. Dahan-dahan at maayos siyang umaakyat sa bato, tumutulong sa bawat nilalang, ang kanyang pagliligtas ay walang kapantay. Ang tinik ay malaya na, isang masayang sigaw sa taas. Ang buitre ay ikino-close ang kanyang mga pakpak, handang lumipad. Ibababa niya ang kanyang ulo, isang mapagpasalamat na galak. Ngayon ang mga pakpak ng pagkaibigan ay lumilipad.